Start ako mag-live selling ng iba't ibang-ibang products. First live selling ko, naka 1 million ako na sales. Tapos po,
Pero dapat ipaliwanag natin na yung 1 million na sales, hindi po sa kanya pumupunta yun.
Hindi po sa akin. Opo. Dun po sa
So let's say, nung panahon na yon, kapag naka 1 million pesos ka na sales, magkano lang ibibigay nila sa'yo?
Miss Karen, kung magkano po yung TF ko kapag nagla-live.
Let's say nung panahon na yon, magkano?
Siguro parang mga nasa 50,000 lang, ganun. Tapos po, nagla-live ako, ganun, ganyan. Tapos laging milyon, laging milyon. Kasi nung una, akala ko po chamba. Tapos milyon, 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 dire-diretso. Tapos, parang very business-minded kasi yung boyfriend ko. And na-meet mo po siya nung pumunta po kayo sa bahay. Tapos parang naisip niya, parang, alam mo, kung nakakabenta ka sa kanila ng milyon, paano kung ikaw yung may-ari ng mga products na binibenta mo?
Ang galing.
Kasi, nabibenta mo nga iba eh. What more kung sarili mo pa? Mas masipag ka doon, tapos ginagamit mo pa. So, mas makikita mo kung mas okay talaga. Tapos sa'yo lahat napupunta, hindi yung napapagod ka. Kasi nakikita niya po parang sobrang paos na ako. Tapos kahit sobrang paos na ako, live pa rin ako ng live. Kasi sayang, sabi ko, baka next time wala na to. Baka next time hindi na sila magpa-live. Tapos naawa na siya sa akin. Tapos doon po ako nag-start mag-meet po sa Manuf ko po na na-meet, yung Crizel Manuf, na doon nila ako ginaide na eto yung mga products namin, pero ano ba yung gusto mong mangyari? Makakatulong ba sa'yo? Or sa mga gusto mong bentahan? Ganyan. Sabi ko, "Bakit hindi both? Makakatulong sa akin at the same time, isi-share ko kapag nakatulong po talaga sa akin." Kaya ito pong products ko, lagi kong pinagmamalaki na hindi ko nilabas para makabenta lang. Nilabas ko kasi nakatulong sa akin mismo.
So you were on air, you were on in entertainment mga 25 years. Lagay natin. Tapos niya naging online seller influencer ka. Mas malaki ba ang kinita mo sa totoo lang nung naging online seller influencer ka?
Actually, ang siguro right word po, mas mabilis. Kasi hindi ko po ma-compare because nakikita ko naman sa family ko kung ano naman na sila ngayon. Kaya parehas naman pong may naipundar na. So, mas mabilis lang po yung online. Kasi po, si online po, ilang oras lang magla-live eh. Unlike sa taping, whole day ako dun. Puyat pa. So, mas mabilis po talaga.